Hello guys! Magluluto ako ng patola na may malunggay at miswa. Ang sahog natin, konting giniling. Palambutin lang po muna natin yung ating giniling. Lagyan natin ng konting tubig hanggang sa maiga. Maglagay na po tayo ng asin at paminta para kumapit na yung lasa sa giniling. Mix lang natin. Tayin lang natin magmantika. Lagyan na natin ang sibuyas at bawang. Tayin lang natin mag-brown, light brown yung bawang at sibuyas. Lagyan na natin ng hot water para mabilis kumulo. Timpla natin konting seasoning, then patis, isang kutsara.
Eh, tapon mo sila sa sa bangbang yung ano.
Lagay ko na po ang patola. Yan, lutuin lang muna natin saglit. Lagay na natin ang miswa. Wow, sarap. Lagay na natin ang malunggay. Diba? Napakasarap at healthy.